Yun, dumating na kamata yung ating ano, garden soil. In order, no? Ganda ng garden soil natin, ah. Mas maganda to kaysa sa nabibili ko sa online. Sa online, matitigas yung lupa. Ito. Ito sa online. Pero dito sa marketplace, ito. Maganda naman. So, nakakahalaga lang to ng one hundred pesos isang sako. Bali, tatlo kinuha ko para malagyan lahat yan. Then, lalagyan din kasi natin to. Yan. May tanim yan. Tanim yung harap natin. Lalagyan din natin yan. No? Kung kukulangin, order ulit tayo. Ang problema yan. Oo. Ilagay ko na lang dito sa sa video yung pangalan ng kukuha na ng garden soil na pinakamura. Free delivery pa yan dito sa Cabanatuan. Alright. So, ang pipino natin, pechay yan. So, lettuce. Lettuce. Ayan yung lettuce natin. Ayan, pechay yan hanggang dun. Ayan, pechay. Ating pechay. Ito, may lagyan ko ng sili. Siling bell pepper. Ito yung bagong lipat natin. Kanina lang to. Ayan. Puro bagong lipat yan. Ayan. Yung mga tunay na dahon na yan. Ayan, dalawa. Ayan. Ganun doon. Pechay. Ito yung nasa labas. Yung ating sitaw na turok. Tapos, naglagay din ako ng pechay dyan. Tapos, ito. Ating alokbati. Ayan, alokbati hanggang doon. Lagyan na rin natin ng garden soil. May pechay din yan hanggang doon sa kabila. Ayun. Salamat sa panonood ng aking video. Please like and share. Follow na rin. Thank you.